Sen, kailangan ho talaga ang kanilang energy at ang uh, moral, masaya eh, para ho makapag-deliver ng lambing ng pag-hello.
Alam mo kung bakit palagi tayo natatawag na Kong?
Bakit?
Siguro kasi baka si Kong Salo pupunta sa Senado, ikaw ang papalit sa pwesto niya. <laughs> Ikaw ang Kong counterpart doon sa ano, uh, mga pang O F Ws.
Uy,
Pag doon sa O W A, uh, kompleto, maayos, organized sila, systematic. So, ba't hindi nila natin pagkatiwala sa O W A? At kung kinakailangan ng tao nyo dyan sa, sa P-, P O A, maglagay tayo ng mga O W A na expert pagdating sa ganong klaseng problema. And they've been doing that for so many years. So maglagay tayo ng maliit na opisina ng O W A and then yung mga tao nila ang magmamando doon.
Yun pa ang
Kaysa naman tatawag sa D M W, tatawag sa O W A. And in my experience, uh, ang tinatawag ko palagi is O W A na, and talaga naman mabilis umaksyon tong O W A. In twenty-four hours, uh, action, natutugunan ng problema. I'm not saying na kayo dyan sa D M W mga inutil. I'm not saying that. Pero uh, kanya-kanya lang siguro yung ano eh, tinatawag division of labor. So nagkataon pagdating sa mga repat, bakit din lang natin iatas sa O W A?
Opo.
Because they're experts pagdating dyan.
Opo, yung pong one.
superstar kayo lahat kanina sa Senado. Puri-puri kayo lahat. Sino ba si Rosel? Palakpakan, congratulations. Congratulations. Oo. Yun, ngayon na, nare-recognize na ang ating trabaho. Lahat ng ano eh, lahat tumahimik. Si Dolor, si Dolor kaya dalhin ko na sabihin ko. Ano ah, ah, mag-a-arrange ako ng courtesy call siguro sa kanya. Sabihin ko, hirap na hirap na nakakasabi sa inyo kung ano po yung mga tatawagan yung numero. Ito na po, ha? Ito po sa baba ko yung hotline. Ito po nasa taas kung gusto nyo may makausap. So screenshot nyo na, parang awa nyo na ho. Pag ako lang ho mag-isa ang tinawagan nyo, daan libo kayo. Hindi ko ho kakayanin yun. Hindi lang ho ako mag-isa. Ano papalakad ng O W A? Okay? Ayan po mga numero. Screenshot nyo. Thank you!